Latina. one point two. one point two ang balo. Sobrang Latina. Naputay sari one kilo. Halo-halo lang ni siya, talakitok, danggit.
Pagka-T V may dapat buntag. Sa tapos thirty.
Atay kubutan. Kubutan na to is two kilos. Okay. Maura ni atong isda karong buntaga mga suki. Paingon pud mi og eskwelahan.
Wala.
Kano sa inyong last kuan? Una ang practice?
Pulis gani no.
Miyerkules ang last practice?
Oh.
Inyo ha dong? Wala may practice. Grabe ang sikat sa adlaw. Isda man!
Ulit ang
Sasa, sari, talakito.
Dito sa kang Ma'am Joy napaman.
Isda diha labas.
Isda, ma'am! Ma'am Joy, good morning! Dalagit po, sari!
Meng ah. Meng.
Diara ka, sagit.
Meng.
Ay, nagsulod.
Bala kakainit ra.
Good morning!
Mati Doctors College. Kailan ka ni Brent dito sa Mati Doc?
Hmm?
Kailan ka ni Brent?
Na, kay,
Ano?
Meng ah.
Lydia?
Ay, mana ay.
Oo.
Mana dito lor.
Meng.
Kumana siya?
Meng.
Asan sari nimo?
Meng.
Hmm, kini danggit nga dagko.
Daw. Ayan, danggit oy. Hoy, katong danggit na tong miagi ba kay humok gud og unod lor.
Hmm. Amo. Yeah, ma'am! Good morning!
Hmm.
Ah.
O kana pila na lor?
Kana, three
Ah.
Pila na?
ninety na.
Ah!
Sari na po. Parehas ra man gud ba?
Meng ah.
Kini.
Meng.
three fifty ni.
Meng.
May danggit!
Meng.
Sasa na danggit.
Do. Tama ra.
Tama lang.
Ito plato ay plato planggana hat be.
<laughs> Ma'am, sorry na ni ma'am. Ay, nani ma'am. Panahon na to ma'am.
Kana.
Meng.
Kani lang duha lor.
Meng.
Kani og kani kay walay isda.
Ang danggit kay three twenty. Kini two twenty. Dagko man. Lami nagprituhon.
Meng.
Prito paksiw. Mm, dagko. Oh, kari kay mahal man dagko man.
Meng.
Ano nimo?
Pila na ang danggit lor?
three twenty. three twenty.
Meng.
Ah, kamahal po na na lor na oy.
Dagko man siya, ma'am, god. Ah, sige, sige.
Ganti ba?
Gani, three hundred na lang ni.
Meng.
Wala, ayun, ma'am. Kay mahalag.
Meng.
Kani pila man eh, pila man eh.
Pila ko lang, be. Lang.
Kana nanay tag iya.
Pila ko lang.
Grabe amo na na di kay sugbang idrek.
Sa pulis patay. <laughs> G P M na daan buntag pa kaayo. Wa na, kami na lang.
Pila man eh.
Shout out ko da kang Sir Nelvin. Sir, may buntag, sir.
Pila ni? Kini three fifty og three ninety.
Og kay Ma'am Joy.
Parehasa ra na oh.
Ma'am, good morning, ma'am.
Ah, sige na lang.
Og sa atong mga viewers, karong buntaga, good morning, good morning.
Ayaw ba? Wala na. Ayaw, hindi na.
Madayaw na umaga kamay hurot.
Sasa.
Pila nang sasa di ay.
Og sa atong mga followers, mayong buntag.
two twenty. Naglaga.
Kang Ma'am Joy, kang Ma'am Lorena.
Ayaw, lagi ka. Ay, ma'am.
Ano?
Good morning, good morning.
Ihatag nang ne?